Eh, anyong mga kabusan, nagkayaan nga kami dito na maglakad-lakad sa may Nampodong. Pero ang dami pala naming nabili, hindi inaasahan na budol tuloy kami ng Lotte Mall at saka Nampodong mga kabusan. Eto nga, kasama ko pala dito si Sam Melby, Jeff Canoy at si Jero Corabal. Ngayon na nga lang ulit kami nagkakasama na apat maliban sa bahay. Lagi kasi busy dito si Sam Melby at laging may taping, alam nyo na, iba talaga ang leading man. Tax naman. <laughs> Eto nga, papunta nga kami sa may Nampodong at dumaan nga muna kami dito sa may Gwangbok Underground Shopping Center bago nga kami umalis sa bahay na pagdesisyonan na namin na magpamasahe kaming apat. Itong massage chair na ito kahit 20 minutes lang ay okay na okay na sa amin. Marelax man lang ang aming katawan, pero iba talaga ang karisma ni Jeff Canoy sa mga thunders. Agad-agad ay inuna nga siya. Kinindatan niya ata bago kami pumasok. Next naman. <laughs> Pagkatapos nga namin dito ay pumunta naman kami dito sa may Aqua Mall. Pagpasok nga namin ay eto nga ang makikita dito sa loob. Merong itong fountain na kinagigiliwan ng mga tao lalo na't ang mga bata. Napakaganda din naman kasi itong fountain na ito sa loob ng Aqua Mall. Dumiretso nga lang din kami dito sa may Heartmart, tamang window shopping lang kami dito mga kabusan. Parang natatakam na naman kami dito sa may chocolate, kaso sa kana lang namin. Sinubukan ko naman itong upuan na ito para sa camping. Ang ganda, saktong-sakto at comfortable nga itong inuupuan mga kabusan. Pero dahil pauwi na nga tayo, hanggang subok na lang muna. Kompleto na nga din ito para sa camping. Magyayaya na lang ang kulang at sa mga lulutuin. Yung ganito ang pormahan namin, nakatsinelas, short at tamang short lang. Pero sa multatambay, parang mamamalengke nga lang din kami. Ang init kasi kung magpapantalon pa, kaya short na lang muna, total malapit lang naman kami dito at isang sakayan lang. Umakyat na nga lang din kami dito sa may Samsung, ang ganda din talaga ng mga cellphone dito. Kung quality lang din ang pinag-uusapan, syempre subok ko na din ang Samsung. Proven and tested, tunay na quality. Eto na nga, napasandal na lang din ako dito habang inaantay silang nagbabayad sa may counter. Pagkatapos nga namin dito sa may Aqua Mall, lumabas na nga kami at pumunta sa may Nampodong Street. Dumaan lang kami dito sa may No Brand Burger dahil nagugutom na nga din kami. Alam nyo ba mga kabusan, ang mga fast food chain dito ay kakaunti lang ang mga service crew. Katulad dito, tatlo lang sila. Hindi katulad sa atin dyan sa Pinas na napakadami. Iba kasi ang practices nila dito, self-service. At yun nga sana ang tularan nating mga Pilipino dyan sa Pinas. Minsan kasi ang iba, kung makautos sa mga service crew ay grabe. Pero syempre kung babawasan ng mga crew ang mga fast food chain dyan sa Pinas, mawawalan na sila ng trabaho. Habang inaantay nga namin yung order namin dito sa gilid ay saktong may mga kababayan din tayong kasabayan namin na kumain dito. Kumain lang kami dito saglit at lumabas na nga din kami. Tapos nakita ko naman ito, hindi maganda mag-hotel dito. Panigurado makukoma ka sa pangalan pa lang ay hindi naligtas. Kaya wag na wag mong susubukan. Dax naman.
<laughs> Dumiretso nga lang kami dito sa may Foot Locker. Habang nagtitingin nga kami ay sinabihan ako dito ni Jericho Corabal kung gusto ko ito. Kaya pinatry niya nga itong sapatos sa akin at saktong-sakto nga sa sukat ko. At siya na nga daw ang magbabayad. Naks naman. Matagal din kasi kami nagkasama sa bahay, halos 5 taon din. Bago dumating si Samuel B at si Jeff Canoy. At kakaisang taon pa lang kasi nilang dalawa. Ang astig nga at napakaporma mga kabusan. Kaya sinukat ko nga silang dalawa. Kaya napabili nga din dito si Samuel B kaya parehas na nga din kami ng sapatos. Eto nga, binabayaran na nga din dito ni Jericho Corabal lahat ng mga sapatos na napili namin. Inantay na nga lang kami dito ni Samuel B dito sa labas dahil nagtingin pa kami sa katabi ng Foot Locker dito sa may ABC Mart. So eto na nga, sabi lang namin bago kami umalis sa bahay ay maglakad-lakad. Pero nabudol nga kami ng Nampodong at Aqua Mall. Kaya napadami nga ang shopping namin. Naks naman. Dahil sa pauwi na nga din tayo at meron na nga akong discount sa pinamili ko kanina na 30,000 won, kaya niyaya ko nga silang maggongcha. Masarap ang gongcha nila dito mga kabusan. Nag-order nga lang kami ng pare-parehas na nang sa ganon ay masarap lahat. Kung pupunta pala kayo dito sa Busan, dito sa may Nampodong Street sa may tapat ng Gongcha, dyan sa may escalator papunta sa may Busan Tower, sa may Yongdusan Park. Pagkatapos nga namin dito at dahil gabi na din, kaya dumiretso na nga din kami sa may sakayan. So hanggang dito na lang ang vlog na ito mga kabusan. Annyeong!